Good morning, good morning. Yan, ito na naman. Uh, gala na naman tayo. Yan o. Oh. Dito naman tayo sa Skyway. Bangon. Yes. Ito.
forty-five days na lang yata. Pasko na.
Oh, malapit na, magpasko. Malapit na ang Pasko, mga kababayan. Ano kaya ang darating sa buhay natin? Meron ba tayong magbibigay sa atin ng pamasko? O wala? <laughs> Kahit wala, okay lang. Masaya naman. Basta buhay, ma, ah, walang sakit. No? Ayos lang, oh.
Oo.
Basta walang sakit, okay lang. Ay,
Eh, konting handa lang.
hmm, ayos na.
Tama na yan. Importante lang naman mga bata.
Hmm, masaya lang, masaya. Importante, masaya. Masayang masaya. Tanga sa gandang sikat ng araw ngayon, no? Ganda ng sikat ng araw. No? Maliwalas ang langit. Mukhang maganda. Sana huwag naman mag-uulan. Ito. Yan ang parang parang konti lang mga ganong sakit ngayon. Pero pag tingnan natin mamaya kung papa, kung pagdating doon, matraffic pa rin. <laughs> Bagay talaga, ganun talaga pag maraming sakyan ngayon eh. Hindi man nawawalan traffic eh. Kahit saang lugar matraffic. Hindi na magbabago to. Ganun talaga yan. Eh lalo na ngayon, tao, parami ng dumadami ng tao, dumadami rin sasakyan. Kasi ngayon, mga konting, lalo na ngayon mga nag-opisina ngayon, kumukuha sila ng sasakyan kaysa magko-commute sila. Yung iba nga, motor, yung iba, kotse. Kasi siyempre pag tagulan, safe sila.
Makapag-down sila yung mga mura lang na ano na kotse. Ito, Alphard, mahal to eh. No? Alphard. Akala ko nga eh, ano lang yan eh. Gawang China rin, di ba? Yung Alphard na yun.
Mahal yan. Maganda kasi loob.
Oo nga eh. Ganda nga ang loob eh. Al hmm.
Yung loob niya maganda. Parang nasa bahay.
Alphard.
That song was brought to you by
Ganda nga yung Alphard na yun eh. Mahal. Yung ano sa Toyota.
How do you do? It's seven forty.
Toyota na siya.
This time check is brought to you by A C S Manufacturing Corporation, I S O certified, maker of world-class quality Pride detergent.
The Hyundai Creta. Make your next move.
Yan ang Terminal three. Mas mahaba ito kasi doon sa Terminal one. Mas malaki ito. Terminal three.
Sa problema, may solusyon, kami Operation Tulong.
Mas malaki ito eh. Mahaba.
Sa pangangailangan,
Banda ron yung ano, condo nila ma'am, nila sir eh.
Operation Tulong. May kwento, kasiyahan.
Kita dito sa Terminal three. Pag nandun ako.
Arangkada na sa November eleven.
Ninoy Aquino International. Hindi naman bayani yan si Ninoy.
<laughs>
Nangalan pa sa kanya airport.
Hmm. Ano
Pride Bar Blue, hindi lang puti, kislap puti. Pag nilabhan sa Pride
Dapat international, uh, inter, ano lang, airport international lang. Ganun lang yun.
Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina dahil
No? Ninoy pa international eh. Hindi naman sa kanya eh.
whitener na nanunuot sa bawat hibla.
Paano naging interna pa, paano naging Ninoy International diyan? Oh, yun pala. Kita yun dito yun pala yung condo na yun.
Whitener, hindi lang puti, kislap puti. Pride Bar Manufactured by A C S
O kaya ito. Pala ito dito. Kita yun dito eh.
Certified world-class quality.
Thank you, thank you.